5 counts, naka-open cam ka na. 5, 4, 3. La. Nakakagutom yung live na to.
<laughs>
Naglagay na ako ng tubig dito para kung sakaling uhawin ako, may iinumin ako.
<laughs>
Diba guys? May tubig ka na sa harapan mo, may ulam ka.
Buti na lang natatandaan ko ah. <laughs> Agoy, nurse.
Naghahanap ka, no?
Hindi na siguro. Pag dumating na lang.
Oh guys, nahiya na oh. Awa naman kayo, ligawan ko na oh.
<laughs> Buisit.
Sige na guys oh. Mag-end ka na sir, mag-usap na lang daw tayo.
<laughs> Mag-usap.
Guys, kapag nag-in live kami at nagkaharap kami doon, hindi ba kami mag-uusap? Iba man ang mag-uusap sa amin.
<laughs>
Payag kayo? Si 2.0 ba naman eh, mahilig yan tumango-tango.
<laughs>
Oh, wala, ano yan na, kumbaga, wala siyang pwedeng gawin kundi yes, yes.
<laughs> Yes. Yes lang ng yes.
Oh, syempre. Mm. Sa una, mahihain yan kasi nakayuko man yan. Pero pag tinanong mo yan, yes. Kahit nahawakan mo, sasagot pa rin yun.
Ano ba yun?
Yeah.
<laughs> Kakauwi ko lang, nakita kita, naka-live ka na agad.
Oh, kasalanan ko talaga lagi, no?
Mm. <laughs> Natutuwa ako sa live mo.
Talaga.
Mm.
Tutuwa din ako, nakakita ko ng hiwa mo, ng hiwa mo.
<laughs> Ano ba yun?
Naramdaman ko yung presensya mo. So, ano ba yung ano ba yung hinahanap ng isang lalaki?
Grabe siya. Siyempre gusto ko mabait.
Bait.
Mm.
Nakakatakot din pala guys, no? Kapag nasa harapan mo na, no?
<laughs>
No? Yung feeling mo pag nasa harapan mo na wala ka nang ligtas.
<laughs>
Hmm? Yung iniisip mo, yung gusto mong umiwas pero wala nang dyan na eh.
Hindi ka makaiwas.
Tapos makita mo pa in person, no? Yung parang humihinga ng personal, no?
<laughs>
Pag nakita mo yun guys in person, mapapaisip ka eh. Hala, nagagalit na siya.
<laughs>
Gumagalaw eh.
Gumagalaw.
Para bang sinasabi na ano, aayaw ka pa, ah.
<laughs> Grabe siya.
39 years old.
39.
Eh pa yan, malakas-lakas pa yan. Yung tipong malakas ka magyaya pero pag nandyan na, di ba?
<laughs>
Hindi ko lang alam.